Magsitayo ang lahat. Si Kristo'y muling nabuhay, kanyang nilikha ang tanan, mga tao'y dinamayan.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumainyo rin.
Ang pagpapahayag sa mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, muling napakita si Jesus sa mga alagad sa tabi ng lawa ng Tiberias. Ganito ang pangyayari. Magkakasama sina Simon Pedro, Tomas na tinaguriang Kambal, Natanael na taga-Cana, Galilea, ang mga anak ni Zebedeo at dalawa pang alagad. Sinabi sa kanila ni Simon Pedro, "Mangingisda ako." "Sasama kami," wika nila. Umalis sila at lumulan sa bangka, subalit walang nahuli ng gabing iyon. Nang magbubukang liwayway na, tumayo si Jesus sa pampang. Subalit hindi siya nakilala ng mga alagad. Sinabi niya, "Mga anak, mayroon ba kayong huli?" "Wala po," tugon nila. "Ihulog ninyo ang lambat sa gawing kanan ng bangka at makahuhuli kayo," sabi ni Jesus. Inihulog nga nila ang lambat at hindi nila ito mahila sa dami ng huli. Sinabi kay Pedro ng alagad na minamahal ni Jesus, "Ang Panginoon iyon." Nang marinig ito ni Simon Pedro, siya ay nagsuot ng damit sapagkat hubad siya at tumalon sa tubig. Ang kasama niyang mga alagad ay sumapit sa pampang, sakay ng munting bangka. Hila-hila ang lambat na puno ng isda. Hindi sila gaanong kalayuan sa pampang, mga siyam na pung metro lamang. Pag-ahon nila sa pampang ay nakakita sila roon ng mga baga na may isdang nakaihaw at ilang tinapay.
Magdala kayo rito ng ilang mga isdang nahuli ninyo, sabi ni Jesus. Kaya sumampa sa bangka si Simon Pedro at hinila sa pampang ang lambat na puno ng malalaking isda, sandaan at limamput tatlong lahat. Hindi napunit ang lambat kahit ganon karami ang isda. Halikayo at mag-almusal tayo, sabi ni Jesus. Isa man sa mga alagad ay walang nangahas magtanong sa kanya kung sino siya, sapagkat alam nila na siya ang Panginoon. Lumapit si Jesus, kinuha ang tinapay at ibinigay sa kanila, gayon din ang isda. Ito ang ikatlong pagpapakita ni Jesus sa mga alagad, pagkatapos na siya'y muling nabuhay. Pagkakain nila, tinanong ni Jesus si Simon Pedro, Simon, anak ni Juan, iniibig mo ba ako ng higit kaysa mga ito? Opo, Panginoon, nalalaman ninyong iniibig ko kayo, tugon niya. Sinabi sa kanya ni Jesus, Pakanin mo ang aking mga batang tupa. Muli siyang tinanong ni Jesus, Simon, anak ni Juan, iniibig mo ba ako? Sumagot si Pedro, Opo, Panginoon, nalalaman ninyong iniibig ko kayo. Ani Jesus, pangalagaan mo ang aking mga tupa. Pangatlong ulit na tinanong siya ni Jesus, Simon, anak ni Juan, iniibig mo ba ako? Nalungkot si Pedro sapagkat makaatlos, makaikatlo siyang tinanong, iniibig mo ba ako? At sumagot siya, Panginoon, nalalaman po ninyo ang lahat ng bagay. Nalalaman ninyong iniibig ko kayo. Sinabi sa kanya ni Jesus, Pakanin mo ang aking mga tupa. Tandaan mo, noong kabataan mo pa ikaw ang nagbibihis sa iyong sarili at lumalakad ka kung saan mo ibig. Ngunit pagtanda mo, iuunat mo ang iyong mga kamay at iba ang magbibihis sa iyo, at dadalhin ka kung saan hindi mo ibig. Sinabi niya ito upang ipakilala kung paano mamamatay si Pedro, at sa gayoy mapararangalan niya ang Diyos. Pagkatapos sinabi sa kanya ni Jesus, Sumunod ka sa akin. Mga minamahal na kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Isang puno ng kagalakan at pagpapalang gabi po sa inyong lahat, mga minamahal na kapatid. Napakayaman ng ating mga pagbasa, lalo na ang ating Ebanghelyo. Karaniwang binibigyan tuon sa Ebanghelyong ito yung pagtatanong ng Panginoong Hesus ng tatlong beses. Subalit, maganda rin pagtuunan ng pansin yung simbolong ipinapakita ng unang pag, paglalagay ng lambat sa dagat kung saan wala silang nakuha. Tapos doon sa pangalawang beses na Panginoon ang nagsabi, ihulog niyo ang inyong lambat. Kung tutuusin sa karanasan, mayaman sina Pedro bilang mangingisda. Alam nila na wala silang mahuhuli.
Subalit sumunod sila sa utos ng Panginoon. Ito yung malinaw na paalala po sa ating lahat ng Panginoon. Kapag kasama natin si Jesus, makasisiguro tayo sa tagumpay. Makasisiguro tayo na makakamit natin ang ating pangarap. Makakamit natin, matutupad ang ating layunin. Lalo't kung ang layunin ito ay naaayon sa kalooban ng Panginoon. Ganon din, mahalagang bigyang pansin na pagkatapos tanungin ng Panginoong Hesus si Pedro ng tatlong beses, sa bandang huli sinabi niya, sumunod ka sa akin. Ito yung isa sa requirement. Kapag sinabi natin iniibig natin ang Panginoong Hesus, kailangan sumusunod tayo sa Kanya. Sumusunod tayo sa Kanyang utos. Mga minamahal na kapatid, hindi lahat ng utos ng Panginoong Hesus ay madaling sundin. Pero ito ang makapagpapatunay sa atin na talagang iniibig natin siya. Kapag sinabi ng Panginoon, huwag kang magsisinungaling, ang pag-ibig, o maipapakita natin ito sa palagiang pagsunod kung iniibig talaga natin siya. Hindi po pwedeng mag-excuse tayo. Okay lang magsinungaling. May tinatawag pa nga yung mga tao na white lies. Wala pong white lies, no? Ang kasinungalingan ay kasinungalingan at kontra sa katotohanan. Kaya palagi ang panawagan sa atin na manindigan sa katotohanan, sapagkat ang Diyos natin ay Diyos ng katotohanan. Alin pa sa mga utos ng Panginoon ang mahalaga, ibigin mo ang iyong mga kaaway. Ito, mahirap din ito. Kaya yung mga tao, bakit ko iibigin yung kaaway ko? Paano mo masasabing iniibig mo ang Diyos kung hindi mo maibig yung kaaway mo? Diba? Magiging questionable para sa atin yon. Sa gayon, kaya nga marami ang tumutuligsa sa ating mga Katoliko. Sinasabi nila na ang pagsamba natin panlabas lamang. At mahilig lang daw ang Katoliko na magpunas sa mga santo-santo. Pero yung kanilang buhay malayo sa pang-araw-araw nilang pagsunod sa Panginoong Hesus sa kanilang pananampalataya. Mga minamahal na kapatid, oo nga't hindi madali ang ilan sa utos ng Panginoong Hesus. Pero mulit-muling ipinapaalala sa atin ng Ebanghelyo natin ngayon, umasa tayo sa Diyos. Kasi kung aasa tayo sa ating mga sarili, palagi tayong hahantong sa kawalan ng pag-asa. Kung aasa tayo sa kayamanan, palagi tayong hahantong sa kawalan ng pag-asa. Kung aasa tayo sa lahat ng bagay na natatapos, matatapos din ang ating pag-asa. Pero kung aasa tayo sa Diyos, palaging mayroong pag-asa. Kahit mahirap ang buhay, kahit maraming pagsubok, kahit ang nararanasan natin taliwas sa inaasahan natin bilang isang tagasunod ng Diyos, mananatili ang pag-asa. Kasi ang pag-asa natin nakaangkla Sa Panginoong Hesus na siyang nagtagumpay maging sa kamandag ng kamatayan. So mga minamahal na kapatid, mapapalad tayo sapagkat tayo'y binyagan sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Naging mga anak tayo ng makapangyarihang Diyos. Nasa atin na lang kung susunod tayo sa Kanyang utos. Sapagkat sa pagsunod natin sa Kanyang utos, bahagi tayo ng kapangyarihan niyang hindi natatapos. Maging ang buhay natin hindi matatapos sa mundong ito. Sa halip ay magpapatuloy hanggang sa walang hanggan. Kasama ang Diyos na sinasampalatayanan natin. Patuloy nawa kayong patnubayan at samahan ng Panginoong muling nabuhay at sa Kanyang walang hanggang pagpapala at grasya ay palagi tayong makipagkaisa.